Ayan. Alright. May ulan. Sa amin lang, sa gitna lang talaga. Ano lang siya eh. Ayan lang ang may ulan yan. Doon wala. Doon <laughs> wala. Ito lang. Sinadya lang sa amin. Hindi na lang kami kasi basang-basa ako. Pero likod ko. Ito yung likod ko. <laughs> Ayun si Kuya. Basang-basa. Pero harap yan tuyo. <laughs> Grabe. Puro dahon.
Tapos 140, 150.
Ayan, ako. Puro tilapia.
Kuya, ganito dala ko, kuya.
Okay lang. Ayan, ito. Sibuyas. Pati sibuyas. Kamatis. Yan. Baguio beans meron? Wala. Salamat po. Baguio beans. Saka carrots. Tapos, sayote. Ano pa nakalagay dyan? Ha? Onion spring. Dahon ng ano, kalabasa? Wala. Sili. Green. Ano natin to? Busy. <laughs> Pera. Busy, palengke. Tawag dito, yung pusit. Hanap na tayo ng lugar. Yan. Busy ang palengke, boy. Ayan. Nasa bangus, hanap tayo ng bangus. Bangus po. Bangus, bangus. Bangus, bangus.
150 ang kilo.
Bangus, ante.
Ha?
Magkano kilo bangus?
200 to 60.
Dalawa nito?
120.
120. Sige po. Pwede palinis?
Oo. Kaliskisan ni Tyson.
Opo. Buo lang, te, ah. Kaliskisan lang.
Linaw na di pang pukbal.
Opo. Tanggal na rin ng ano. Okay na?
Nay, tilapia na, nay. Nay, 120.
Ayun po, pusit to. Magkano pusit mo, te? Opo, te. Ito lang, itong malaki.
Walang isa?
Oh, isa lang. Oh, ano pa bang gulay? Tatas. Luya.
20 be. Ano pa po?
Ah, yan lang po.
95 po.
95. Ante. Yun, tapos na rin sa wakas. Lahat yata na daanan namin, binila namin eh. Nakakaubos ng pera dito. <laughs> Alright. So, mamaya papunta na kami sa Luyo. Nakabili na kami ng mga gamit. At bukas, let's get it on. Grabe, oy. Pag tumambay ka dun sa palengke, maubusan ka ng pera. Ang dami nang pwede magagandang bibilhin. Grabe. Pero masaya. Ayos. Manok. Let's go. Nilaya eh. Ito talaga yung tunay. Dito kami sa bahay ng kapatid ko. Ayan. Nakikain lang. Bago kami pumunta ng Luyo. Ayan. Mamaya. Silipin natin yung pamangkin ko. <laughs> Yun! Tara, boy! Alright! <laughs> Ayan, nakasakay na kami ng bangka. Ayan, finally. Hatid lang kami dun sa amin. Tapos yun na yun. Ang masama nito, boy, umuulan. <laughs> Malas, oy. Siyempre, kasama ko si Boss Idol. Ayan, oh. Yeah. Ayan. Sana hindi magano'ng kalakas. May rainbow na nga dun eh. So, ayun. Dala-dala yung mga gamit. Medyo marami kami nadala. Rainbow.
Parang daan lang siya eh. Ayan lang ang may ulan yan. Doon wala. Doon wala. Ito lang. Sinadya lang sa amin. Pupuntahan namin na meron. Yung ilalim ng rainbow, maliwanag. Ayan. Alright. May ulan. Sa amin lang, sa gitna lang talaga. Dinaan lang kami kasi basang-basa ako. Pero likod ko, yung likod ko. <laughs> Ayun si Kuya. Basang-basa. Pero harap niya tuyo. <laughs> Grabe, bad trip. Ayan o. Wala nang ulan. Pero yung ulan nandun, no? Finally, nakauwi rin. Ayan. Kukunin na lang namin yung natitirang alak. Beer. Ayan. Okay.
So yes, nakauwi na kami. At yun nga, inabutan kami ng ulan sa gitna kanina. Eto na, pahinga muna. Then mamayang gabi. Mamaya-maya, magluluto na kami mga 5 or 6 para sa konting handa sa Noche Buena.
Time check, 5:40. Mukha lang maliwanag, pero madilim na to. Bukas na mga ilaw sa kabila. Ayan. Sa phone ko lang yung maliwanag. So anyway, yan. Patapos na naman ng isang araw at ito po ang 24. So mamaya, Noche Buena na. At tayo ay papasok na sa masayang araw ng Pasko. At after nyan, of course, mag-enjoy tayo. Sulitin natin ang araw. Ayan. Huwag nating hayaan na tayo ay balutin ng lungkot ngayong araw na ito. May mga taong posibleng may pinagdadaanan, pero pinagdadasal natin sila na sana malampasan nila ang mga pagsubok. At sana rin ay, di ba, kahit papano mapuno ng kapayapaan ang kanilang puso at pagmamahal. Ayan. So, yan na nga. Ito muna ang aking huling video para sa araw na to. Merry Christmas!